Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Alam nyo ba mga idol na lahat ng ginagamit nyong contacts or mga phone number ay nakamonitoring na kay Facebook? At kahit i-delete pa natin ito ay nakasave na ito sa kanya. Ngayon ay gusto kong makatulong kung papaano i-delete yan ng tuluyan kay Facebook. Dahil usong-uso na sa panahon ngayon yung mga hacker, lalong-lalo na sa mga Facebook account na kumikita na ng malaki. At hindi lang yan mga idol, no? Yung mga access natin na ginagamit natin ay pwedeng makita yan ng iba kung hindi natin ito i-delete kay Facebook. Lalo na yung mga mahahalagang information natin na hindi dapat sana makita ng iba. Wag naman po sana, pero mag-iingat pa rin po tayo. At kapag tuluyan na natin itong i-delete ay hindi na nila ito magagamit or wala na silang makikitang information mula sa atin. So kung paano ito i-delete, panoorin nyo lang yung video ito.
Puntahan lang natin ang ating Facebook account at pindutin ang settings. At dito naman ay hanapin lang natin ang See More and Account Center. Pindutin lang natin ang Your Information and Permissions. At dito naman ay hanapin natin ang Access Your Information. Then, continue lang tayo sa ating Facebook account na magpa-pop up sa ating Facebook. Dito sa Access Your Information ay hanapin lang natin ang Personal Information. Then, scroll up lang natin at hanapin natin ang Your Address Books. Pagkatapos nito ay magpapakita rito yung mga information at access natin na nakasave at nakamonitor kay Facebook. Na itong mahahalagang information na ito ay dapat tayo lang ang makakakita at hindi ito dapat makita ng iba. At lahat ng information nyo dito ay makikita ng iba kung halimbawang mahack ang inyong Facebook account. Kaya dapat ang unang gagawin natin dito para hindi nila ma-access o makuha yung mahahalagang information na nandito nakasave kay Facebook ay i-delete natin ito ng tuluyan. Para makaiwas na rin po tayo once na may magtangkang manghack ng ating Facebook account. Pindutin lang natin yung delete all para mabura lahat ng mga information natin. At kapag ganito po ang lumabas ay pindutin lang ulit ang delete. At antayin nyo lamang po na ma-delete lahat. Then lalabas po dito ang you don't have any imported contact information. Ang ibig sabihin lang nito ay na-delete nyo na lahat yung mahahalagang information at access na nakasave dito kay Facebook. At ganun lang po kadali mga lodi, no? At kung may natutunan ka sa videong ito, pa-share naman para aware po ang iba dahil usong-uso po ngayon ang pag-hack ng Facebook account, lalo na po yung mga malalaking bahay. Ibig sabihin ay yung kumikita na ng mga malalaki. At syempre, wag nyo naman akong kalimutang i-follow sa aking Facebook page para updated ka sa mga upcoming tutorial na pwede kong i-upload dito sa aking page.